Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito rito ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ito yung magiging special bike check ulit dahil sa first time lang ako makapag-bike check ng folding bike. So hindi lang ito basta-bastang folding bike. So nakita ninyo, yan sa mga maraming alam sa pyesa, kita-kita ninyo na kargadong-kargado yung mga pyesa nakalagay dito. So hulaan nyo kung sino may-ari. Ayan. Yan ang may-ari, si Paolo Yamsuan. So sa mga matagal na sa channel ko, siya yung may-ari ng Canton na Rigid MTB na Trident Trust na tumitimbang ng 7.87 kilograms nung naka 2 by, tapos nung naka 1 by.
1 by 1 by.
1 by tapos 8.2.
2 by 8.2. Oh, 8.2 ba?
8.2 naman nung naka 2 by naman, no. Tapos meron akong picture na naka gravel naman. Yun, siya rin may-ari nun sa Facebook page, hindi lang. Bakit pala di mo pala pinabike check yun?
Wala ako. Medyo may inaayos pa eh. May inaayos pa. Pag ano.
Eh tanong ko lang muna, bakit ito dala mo ngayon?
Testing lang for ano, sinusubukan ko lang kasi ngayon ko palang ilalayo, kakagawa ko lang din ito eh. So, para sa misis ko sana. So, para tingnan muna natin kung okay naman siya ilayo. Kung hindi, at least makita ko rin. Parang gano'n ang dating.
Eh, mukhang okay naman kasi galing kang Tondo, malayo-layo, layo din nun.
Oo. Kaya galing pa Tondo.
Cavite, tapos ito ang gamit, no? Tapos ang laki-laki pa ng chainring eh, no?
No, pang ano, pang tito. Pang tito rides.
Pang Tito Rides ba?
Ayos lang.
Eh, nasaan na ba yung gravel mo?
Ngayon nasa bike shop kasi may pinaayos na ako. Meron ako, pinapalit ko yung tawag dito, yung crank kasi nag-mountain bike crank na ako. No?
Oo.
So, nagpapalit muna ako. Iniwanan ko muna sa bike shop. Baka kunin ko na lang mamaya o bukas.
Ayun. So, sa ngayon, ito muna yung ibabike check natin, itong kanyang folding bike. Kaya mag-start na tayo. So, Idol Paolo, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, kailan ka nagkaroon ng folding bike?
Ito lang, kakabuo lang na itong June lang. Kasi medyo dumami na yung extra parts eh. So, tawag dito, naghanap ako ng paglalagyan. Saka kailangan ko rin kasi ng parang folding bike pang travel. Kasi madalas na ako medyo nagta-travel ngayon. So, para at least may nagagamit-gamit din. Saka hindi kaya ng space sa kotse or so. So, kahit mga short ride, short ride lang, madadala. Saka, actually, para sa misis ko talaga to. Kaya, or gumagawa lang ako na para ano, no. Pero, Binild ko para sa kanya para minsan makapag-ride kami dalawa.
At saka maganda to kasi pwede ipasok sa bus, sa opisina pwede.
Pwede pasok sa bus. Oo, ganun. Para at least saka sa mga LRT, sa MRT, pwede mo siyang ano, pwede siyang pag public transportation, pwede mo pa rin siyang gamitin kung talagang emergency or so.
Kunwari na stuck ka ng traffic, pwede ka bumaba.
Oo, pwede ka ba kung talagang emergency, tapos public transport, tapos i-bike mo na lang or so.
<laughs> Oh. Yan ang maganda sa ano eh, pinaka biggest advantage sa folding bike, yung versatility ba?
Hmm. Saka kasi sa bahay, hindi ko na kasi kaya mag-stock ng may isa pa kasi akong classic na bike. So hindi ko na kaya mag-stock ng maraming bike. Kaya binitawan ko rin yung Canton ko eh kasi sobrang dami na. Tapos yung space na paglalagyan, hindi na, ano, unlike this, pwede kong tupiin, ilagay sa storage, less yung space niya magagamit.
Ayun nga, ang pinakapanalo dito yung portability.
Oh, portability talaga.
Kasi nafo-fold nga, no?
Portability talaga.
Yun nga, ito nga yung general background sa kanyang folding bike. So mag-start muna tayo sa kanyang frame set, no? CRIUS.
CRIUS Velocity.
Ayun, Velocity CRIUS na yung frame set ng folding bike, no? Ano tong bro, no, bro, no?
<laughs> Broke not, <laughs> broke not, smooth lang, smooth lang.
Ano yun? Ah, stove lang.
Oh, sticker lang.
Parang yung Canton, no?
Oh, smooth lang, sticker lang, sticker lang.
Ah, pero ano talaga, Velocity CRIUS na pang folding bike na frame set, no? Pang ano to? Anong size pala nito?
Pang 20 to 406 kasi yung 20 eh. 406 or 451.
Ah.
Pag 45 inches yata yung 451 is 22.
Pag inches?
Pag 406 is 20 inches.
20. So parang BMX, no?
Oh, BMX, BMX.
Parang BMX, no? Sa 20 na BMX. Ah, anong ano to eh? Aluminum.
Aluminum siya, aluminum. Si alam ko 6 6 6 60 61 lang yan eh.
Ah, 60-61 din.
Parang oo.
Parang sa mga ibang mountain bike, no?
Oh, mountain bike. Kaya medyo mabigat. Pero kasi hindi, yun nga, para sa akin kasi mas okay yung, kasi pino-fold mo siya eh. So, hindi pwede yung, para sa akin, hindi maganda kung ika-carbon mo yung pino-fold mo dahil marami kang moving pieces eh.
Ah. Ah, yun nga. Ah, then, yung bang folding, isa lang ba size nito? O, ah, isa lang, one size.
Oo, isa lang. Isa lang, isa lang.
Ah, one size lang pala.
One size lang.
Walang small, medium, large, no?
Wala, wala. Ano lang siya, one size lang siya.
Yun. One size lang.
So, kaya medyo maliit sa akin, parang upright, medyo upright sa akin.
Up.
Pero yun nga, like what I've said, hindi naman kasi siya built para sa akin eh. Built siya para sa misis ko. Kaya dapat medyo yung fit, hindi ganong sobrang yuko kasi medyo malayo na yun.
Ah. Pang-relax talaga.
Pang relax talaga.
Yung head tube pala to, tapered ba to? Tapered o non-tapered?
Alam ko straight yan eh.
Straight or non-tapered.
Straight oh.
Tapos yung fork niya, yun nga, pang 20 inches, no?
20 inches.
Na aluminum. Tapos naka-disc brake ready na pala, no?
Disc brake talaga siya na
Tapos ano to? Quick release, so ay, yung quick release pala to.
quick release. O, quick release yan.
Yung quick release, tapos IS yung mount ng ano, fork na to, international standard.
Na titanium. IS, yes, IS.
Sa likuran, IS din.
Yan.
Then yung cockpit niya
Yung cockpit ko, Light Pro na carbon yung haba niya is 580 yata. 580.
580.
Tapos, of course, yung SQ Lab, hindi ko mabitawan to kasi maganda.
Ito yung galing sa Canton mo, no?
Oh, maganda talaga eh, kaya hindi ko talaga siya mabitawan. Tapos, brake set, galing din sa Canton, yung XTR.
Mamaya ano natin to, no? Yung sa brake set niya, no?
Oh, sige, okay lang.
Ito pala. No, bar tape pala, no? Bar tape.
Bar tape, ano lang to, bar tape, parang sa road bike, kasi may specific ako na gustong position.
Oo.
Kaysa mag-cut ako ng yung sa silicone, ginawa ko na lang, binar tape na lang namin to.
Oo nga.
So, pang road bike to na bar tape, tapos, tawag dito, may plugs na lang na, oh, pininturahan ko yung plugs na lang para bumagay dun sa bike.
Ito.
Kaya mapapansin nyo rin sa bike mostly yung ibang, oh, yung fenders, yung chain rings, yung mga ano, pininturahan ko lang din yan, parang project lang din para at least bumagay dun sa parang sakura type na color nung ano, parang yung pang sa Japan ng type niya.
Yung fender mo, no?
So, parang bubblegum na gano'n ang dating. So, eto, ano lang to, parang generic lang eh.
Ano branded.
Unbranded lang yan. So, para lang at least meron lang, makuha ko lang yung position na kailangan ko para doon.
Okay. Ito, kasi walang stem to, di ba? Ito ngayon lang, ito yung stem.
Ito ang stem niya. Stem yan. Eh.
Kung stem to, ang haba naman ang stem nito.
Oh.
<laughs>
Hanggang dito lang yung fork niyan talaga. Hanggang dyan lang. Ito talaga yung stem, ang stem ng, itong stem na to is Light Pro na curve.
Stem.
Kasi madalas sa mga folding bike, naka-straight. So pinili ko para medyo may konting kahit papaanong extend, naka-curve siya.
Extend. Ayun, no, stem pala tawag dito.
Ayan itong stem nila.
Haba eh.
Kaya yun yung tawag dito yung ginaganyan na iaano mo. Ayan, yung para ayan yung ibe-bend.
Yun pala yun. Kakaibang stem pala pag folding eh, no?
Oo, pag folding. Ngayon ko lang, recently ko lang rin nalaman.
Stem pala tawag. Hinahanapan ko lang parang nakaganon eh. <laughs> Nakaganyan. Yung pala, pag ano pala.
Yung pala, pag ano ng stem nila.
Yung pala, ano. Yun. So, next naman, itong kanyang seat clamp. Ito yung sa Sir CRIUS ba?
Cryos ulit.
CRIUS na quick release type.
Ilan kaya diameter na to?
Yung loob, sure ako, 33.9.
Ah, ito lang hindi ko
Oh, hindi ko sure yung sa labas, baka most likely niyan, baka 35, gano'n.
36 yan, no?
Oh, baka gano'n, 36.
Kasi bago, oh, malaki, laki, no?
Malaki. Malaki yung ano niya, kaya hindi ko rin sure. Pero yung sa loob, 33.9.
Okay. Ito, seat post niya, no? Light Pro na carbon fiber. Ito yung 33.9
9.
diameter. Tapos, ito yung mahaba, no?
Napakahaba, <laughs> parang ganyan.
Anong haba nga ulit yan?
Hindi ko alam kung gaano pa sa haba. Ganito yan. Ganyan yan. So, oh, sa dulo.
Ah, hanggang doon sa ano? Haba, ano? Di ko
Pero, may curve siya. Kasi, madalas na mga seat post ng pang folding naka-straight. So, ang hirap humanap nung, oh, may setback eh.
setback.
So, 25 yung setback niya para medyo umusog pa ako ng konti.
Ayun, na single bolt. Single bolt clamp.
Single bolt. Parang NB type yung ano niya.
Oo. Tapos ito, yummy yung ano mo. Ano to? Ito ba yung tinatawag na 3D printed?
Yan yung 3D printed saddle.
Na saddle, no? Ano to? Ano to? Ano?
Riot.
Riot. Ano to?
Riot lang.
Riot Ultimate?
Oh, parang ganun yung
Parang Riot Ultimate pagkabasa ko, no? Ayan, oh, yung 3. Ito pala printing.
3D. Okay siya.
Ah, malambot, oh, malambot. Hindi nga lang nagpe-flex. Pero, ay, minimal.
Hindi siya mag-reflect siya. Paano ba? Parang
Para pag may lubak lang.
hindi, pero pag matag, hindi ganun kalayo yung difference niya sa may cushion na ano, sa okay na cushion kasi didepende pa rin naman yung saddle sa preference mo eh.
Matagtag. Ah. Ah.
Pero parang magpapasalamat ka sa kanya pag after 2 hours, 3 hours na parang nagko-conform na yung puwet mo dun sa ano niya, sa saddle niya.
Ah. Galing, oh. Next naman, idol, sa drivetrain, no? Ah, ano to? 2 by ano to?
2 by 11. 2 by 11.
Ah, 2 by 11 speed, no? So mag-start muna tayo sa kanyang shifter. Ito bang shifter na to, familiar to?
Okay.
Ito yung gusto kong bilhin eh, nung may 105 akong RD eh.
<laughs> Yan.
Shimano 105 to, no?
Yung RS 700, yung
Ayun, ito nga. Ito yung sinasabi ko si Lester eh. Di ba, Micro New ang nilagay natin doon na pang MTB kasi pag Shimano Deore hindi compatible, hindi matono.
hindi.
Ito yung sa mga ano, sa mga gusto magkaroon ng hybrid setup, ito yung shifter na Shimano 105 na pang flat.
Pinaka best option for Shimano.
Oh, pang flat bar.
Pang flat bar na pwede sa 105 hanggang, alam ko pati Tiagra sa Sora, hanggang Dura-Ace.
Doon sa mga pang road bike na RD, ito yun. Ang nakita ko lang na sina pwede yung sa kay Marvin, pero Tiagra naman yun.
Pang 11 speed. Tiagra siya. Pero ito
Pero hindi ganito yung design eh. Ibang iba.
kasi parang carbon, ano ata, layup yung, oh ito carbon yung
Ah, carbon pala to? Ah, kaya pala mahal to kasi may 3,000 to eh.
ano ito, yung levers niya.
Ay, to.
Kaya pala mahal to kasi nung nakita ko sa Lazada, may 3,000 to eh.
Nung isang araw ko lang din napansin ko, carbon kaya pala.
Oh, ano.
Pero second hand ko lang kasi nabili yan eh.
Pero tapos yung
Kaya, eto, SLX.
tapos ito, ayun, Shimano SLX M7100 2x, no?
Pan 2x.
Oh, ito yung, pero ano, ito kasi, ito FD niya kasi, Shimano Dura-Ace na Yami, na anong model nga ulit to?
R1, R1000, parang ganun. Yan, R1000, R9000.
Or R9000? And,
R9100.
9100 Shimano Dura-Ace.
9100, 9100. Pang, tawag dito, wala namang problema kasi pag FD eh.
Okay.
Kasi kahit ano ilagay natin siya, parehas naman yung pull, dalawa lang pa rin naman yan eh. Nagkakaroon lang naman ng magkaibang cable pull is yung RD saka yung sa right shifter.
Okay. Okay, ibig sabihin pala, MTB yung front shifter, pang RB yung pang road yung FD, isa lang ang cable pull.
Road. Regardless yun, okay lang. Ito nga 12 speed yan, ito 11.
Pero dapat 2 by.
2 by.
Pero pag 3 by di pa pwede, no?
Pwede, papatay mo isa.
Ah, papatay isa.
Patay mo isa. Pwede naman, pero papatay mo isa.
Ah, yun pala, no? Doon lang talaga sa RD.
Sa RD, kasi magkaiba lang yung pull nila, parang 1 is to 1 ata, tapos yung sa MTB ata 1 is to 2.
Nagkakaroon
Not sure, pero doon nagkakaiba yung sa pull lang.
doon lang sa RD.
O, sa RD na.
Sa FD, di factor.
Hindi issue, hindi pa.
Okay, yun pala yun eh, no? Then ito yung kanyang ano, crankset, no? Una na natin yung ano mo. Ito pinintura mo, di ba?
Oh, pininturahan ko lang yan.
Pero anong brand niyan?
Pasquest.
Ah, Pasquest.
Pasquest na 5440. Oh, 2 by.
5440 2 by. Ayan, 5440. Ilang BC dito?
110-5. Kasi 5 yung bolts niya eh.
Ah, okay. Ah, dash 5 kasi 5.
Oh, dash 5. Tapos gumamit lang ako ng adapter para do sa, ito kasi adapter niya para sa SRAM GXP na interface.
Kasi ito, direct mount to, di ba?
Oh, direct mount kasi na.
Ah, naka-adapter to.
Oh, adapter.
Ito yung adapter. Anong brand ng adapter?
Yes. Stone yata, kung hindi ako nagkakamali.
Stone. Stone adapter naman to.
Stone adapter.
Tapos ito yung kanyang Yami na carbon crank, no? Carbon fiber to, di ba?
Yes, carbon. Galing sa gravel ko rin, hindi kasi nagkasya yung kailangan ko ilagay na shaver eh.
Ah, ayun, rear. Ano?
Riro.
Riro. Red Hawk.
Riro, Riro.
Na anong haba to? 170?
170, 170.
170 mm na crank arm, yun, direct mount. Next naman ito kanyang flat pedals. Ito yung ano, no?
MKS.
Yan, MKS na City Light.
City Light.
Yan, City Light. Then yung kanyang chain, ito yung galing sa MTB mo, no? Na Canton.
Yes. Yes.
YBN na 12 speed. Ito galing din sa MTB mo, di ba?
Hindi, sa ano, bago lang yan din, pero pagkatapos ko yun, mag-gravel na ako.
CTTO.
Ano yan, CTTO pa rin, pero ganun pa rin siya, 11 to 36, pero pang 11 speed.
Ah, 11 speed na to.
Yeah, ito 11 speed.
Ah, akala ko 12 speed eh, no? Ito yung SLR2 na para oil slick yung kulay, no?
Yes, alert.
Ito yung ano eh, steel. Tapos aluminum.
Steel, parang ilan lang steel yan eh, tapos puro aluminum na.
Puro aluminum, kaya magaan, no? Ah, next naman, ito kanyang rear derailleur, no? Ito, yummy na yummy, no?
M ano to? R pala.
R9100.
Ayun. Shimano Dura Ace R9100 na 11 speed, no?
11 speed.
11 speed tapos nag ano ka. Ano yung ano pulley na to?
Tawag dito, L2 lang yan eh, pero kinulayan ko, nirepaint ko, tapos sinamahan ko ng Garbaruk na chainring.
Ah, nirepaint mo. Okay.
Ay, ano, Garbaruk na pulley wheel.
Pulley ilang anong teeth pala nito?
16 saka 12.
Yun, 16 tsaka 12, no?
Oo, 16 saka 12.
Yun. Then next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ah, yun, Schwalbe Big Apple na anong size pala nito?
Apple, Big Apple. Yan ang size na to, 20 inch by 2.0.
Yun, 20 by 2.0.
No, 2.0.
Ano to? Wire bead to, no?
Wire bead, oh, wire bead.
Yun, wire bead na pang fold, ano, no? Pang BMX tsaka folding bike, eh, no?
Pang folding bike sabi yan eh.
Tapos yung rims nito, idol, anong brand ito?
Light Pro yan na K-Fun. Tinanggal ko lang yung decals kasi kulay pula. So hindi babagay kasi sa bike. So tinanggal ko yung nagtanggal ako ng decals.
Okay, yung spokes and nipples sa idol.
Stainless lang yan eh. So, unbranded.
Unbranded.
Tapos, yung hubs niya, doon pa rin yan sa kanton.
Galing sa MTB mo.
Oh, galing sa MTB ko. So, yan na yung nilagay ko para doon.
Ano nga brand na nito? Yung Novatec, yung D412SB.
Novatec.
Ilang nga poles nga ulit ito?
4 poles lang yan.
Yan, so i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Wait lang. Teka lang, may ano ako eh. Tawag dito, stand.
Stand. Yung stand.
Stand.
Yan guys, yung tunog ng Novatec na hubs, no, kapag naka free wheel.
Tahimik lang. <laughs>
Tapos last na lang sa kanyang brake set, no. Ito yung galing sa ano ba, sa Canton nun, no?
Yes.
Shimano XTR na brake levers.
Pang 12 speed. Tapos, calipers niya pa rin is yung Magura pa rin.
Ay, yung Magura pa rin. Ito yung mga yamin niyang brake set, eh, no?
O, yung Magura.
Dual piston to, di ba?
Dual piston.
Yun. Last na lang sa kanyang rotors, magkaiba yung harap tsaka likod, no?
Ashima yung harap, tapos Ice Tech yung likod na rotors. Pang SLX ata yung sa likod.
Ito yung ito Shimano Ashima.
Ashima, hindi siya Shimano.
Ay.
Ashima.
Ashima pala, sorry. Ano to? Ashima Enion 6 180.
Ay, Anon. 180 sa likod, 160.
Sa likod. Ito naman yung ano, no, yung rotor sa likod, no? Shimano RT86. Ito yung Shimano Deore XT, no? Na 160 mm ang diameter, tapos floating and bolt type disc brake rotors.
XT.
So idol, no, magkano yung total cost itong folding bike mo?
Mga siguro, mga around 50, mga ganun siguro. Kasi mga second hand parts lang din naman yung iba. Pero, yun, mga around ganun, 50.
50, pero mga bigatin naman yung ano, <laughs> mga parts, eh, no? Ayan guys, ito nga yung CRIUS Velocity folding bike ni Idol Paolo Yamsuan.
Yan guys, no, na-budget na natin itong CRIUS Velocity bigating folding bike ni Idol Paolo Yamsuan. So kung meron kayong tanong regarding to sa kanyang folding bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout na lang sa misis ko. Salamat sa pagpayag sa akin mag-ride ngayong araw.
So maraming salamat sa pag-bike check ng folding bike mo. Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. <laughs> Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.